This is where your taxes go. Yan ang madalas nakasulat sa mga karatula ng mga proyekto ng gobyerno, kabilang na ang kontrobersyal na flood control projects. Pagbabandera na ang buwis na binabayaran napupunta sa publiko. Pero totoo nga bang bumabalik ang mga ito sa tao?
Okay pa kami! Woo! Okay pa!
O nauuwi sa katiwalian? Mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five lang, umabot sa mahigit five hundred forty-five billion pesos ang pondong inilaan ng pamahalaan para sa flood control projects. Pero ang ilan sa mga proyekto natuklasang hindi pa tapos kahit deklarado ng completed, substandard o mababa ang kalidad. Noong twenty twenty-three lang natapos ang portion na ito ng dike project. Pero ito na ang itsura niya, wasak. Habang ang iba naman, mga ghost project o sadyang hindi mahanap.
As in, naging ghost na rin sila. Oh. Yung mistulang na naglaho na rin.
Sino ang dapat managot?
This is criminal. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to.
Are you involved in any ghost projects?
Uh, Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Up to now, you own these nine construction companies?
Yes po.
At paano ito nakalulusot? Magsuri, magtanong, magbantay. Dahil ang bawat sentimo, pera natin to.